Sulit. Kuha guys. Isang magandang umaga pala sa ating lahat ngayon guys. Bali, pasensya na pala guys na ngayon lang ako nakapag-upload ng video kasi nung last na upload ko ay nasira pala yung battery ng aking GoPro. At ngayon lang ako nakabili ng battery guys, kaya ayun, ngayon lang tayo muling makapag-upload ng video. At try ko pala mamayang hapon guys na mag-dive. Sana ay pagpalain kami, kami nila Idol Ulong at Idol Jorit. Ayun guys, bali update ko na lang kayo mamaya guys pag nasa dagat na tayo. Ngayong hapon din ang tanan. Bali di, di aday ko karon sa dagat, mamana day ko. Bali quick dive lang ni siya guys kay alas tres y media sa hapon. Mayantag makakuha ta. Ya, tara guys, saba, kuyugoy ko ninyo. Nga mamana. Update na lang tamo guys nga pagto na ta sa spot. Ayan guys, bali nandito na pala ako ngayon sa spot kung saan ako mamamana. Bali nakapag-warm up na pala ako guys, at pagkatapos kong mag-warm up ay dive na ako kaagad dito sa aking spot.
Pasensya na pala guys kung malabo palagi ang dagat dito sa amin. Hindi ganun kaganda ang visibility kasi puro kasi buhangin at putik dito sa amin, sa aming lugar. Kaya palaging malabo ang dagat. Kung malinaw naman ay patsambahan lang. Naka ilang drop na din pala ako dito sa spot na to guys. At wala talaga akong nakikitang good size na isda dito. Marami sanang maliliit kaso walang mga malalaki na naghahunt ng mga maliliit na isda. At pag-ahon ko pala dito guys ay dumating na pala sila Idol Jorit at si Idol Olong. Kaya ayun, pumunta na naman kami sa ibang spot. Kaso bumalik din, din kami kaagad dito kasi masa-, masyadong malabo ang dagat doon sa unahan.
Bigo ta! Bigo! Tinaon tang laom. Unahan ba tinaw ngari lubog dapit ngari. Para sa laom ang tinaw.
Another drop at another spot. Ito na pala yung spot na tinatawag naming Bigo guys. Nakailang drop lang kami dito kasi masyadong malabo ang tubig dito. At nung pag-drop ko pala dito guys ay nakakita pala ako dito ng dalawang bansikol kung tawagin dito sa amin.
Nung pagtira ko ay hindi ko pala natamaan kasi sobrang labo nga ng tubig. Halos hindi ko na makita ang isda nung pagtira ko. Ayan, boom, sablay. At dito guys ay nakapana na pala si Idol Olong ng bansikol kung tawagin dito sa amin. Ito pala yung itsura ng bansikol guys.
Hmm? Lagi.
At dito ay nakapana na naman pala ng isda si Idol Olong at si Idol Jurit. Bali dalawang bansikol na yung nahuli ni Idol Olong at isang tribali yung napana ni Idol Jurit.
Sunset na guys. Walang gyapon tayo kuha. <laughs> Ilar ni kuha sa ako mga kauban. Idol Juret ug ka Idol Olong.
At dito ay muling nakapana na naman si Idol Olong at bali yung mga huli pala nila, nila guys ay dito nilalagay sa aking buoy.
Gilagak day mig pukot day guys. Naday sila guys. Amo ni amo ni kapakapahan ng pukot may na lang ni, ni mga gagmay nga matoy. May na lang pansudan. Ato lang video niya guys pag dayon kapakapa namo pag human mo kapakapa. Manguha sa mga tinga.
Inabutan na pala kami dito ng dilim guys. At maganda din, din kasi na mag-arya ng lambat pag madilim na. Okay na din itong mga huli namin sa lambat guys kasi maiksi lang yung lambat namin. Okay na to na pangulam. At dito guys ay habang papauwi ako ay nakakita pala ako ng pusit. Kaya ayan, nagdali-dali akong nagload ng pana at tinira ko.
Akala ko buklo ako ngayong araw. Salamat at may nagpakita na pusit. Kahit paano ay hindi, hindi buklo.
Nabaligya na ang kon?
Bali, ito na pala lahat ng huli namin guys. Bali, tatlong bansikol kung tawagin dito sa amin at isang tribali. At yung mga
Eh, diha na lagi na nimo.
solid, yung mga mali-, mga maliliit ay huli ng lambat kanina guys.
Di bitaw eh.
Tara.
Way gagmay diha.
Sa kilo og three fourth. one point eight ay
Di-, dito pala sa aming grupo guys ay
Kani brother kana.
lain.
hati-hati pala kami sa aming huli. Kahit ako ay walang huli, basta't silang dalawa ay may huli. Hati-hati pala kami sa
Wala ka gagmay diha long.
isdang huli namin guys.
Kuha na usa.
Bali, ito palang huli namin dito guys ay bali bininta namin yung tatlong bansikol kung tawagin dito sa amin at isang tribali.
Ha?
two hundred per kilo pala yung benta namin ng isdang.
Mga sa mga bata ano? Pila.
six.
Sa tunga. Sa tunga brother.
Oh, one point seven.
At ang kita pala namin ngayon guys ay nine hundred fifty.
Ah, one point six lang na. Oh.
Kasi tag two hundred lang yung kilo ng isda namin guys.
Itimbang sa tong kuan.
At
Sulit lang ako dong bilong.
Itimbang na to tanan.
bali hinati namin yung kita. Bali kaming tatlo ni Idol Olong at Idol Jurit.
Ambot lagi naglitson no. Sino naglitson ron oy? Padung na to.
fourteen si mama.
Uy, naglitson no, may vlog beron.
Pareho siya nag-edad.
Sirado sa kilo.
Balik na no.
Kato sang usa long.
Kay one hundred no. Asa mo ba? Mo na mo dong. Wala mo ba mama?
Batay, gamay. <laughs> Ah, one, ah, zero.
Ang katong pinakagamay.
one point five aw point five tunga lang nas kilo.
Naku, na ito nakita na ko.
Tunga lang na.
Ha? Ano na, ingano.
Tunga.
Ila man na.
Sa John? Ingano, ito ito nakita na. Ingano ba?
Bi ko ano na bi kining hi unay hi tanan.
Hi!
Yeah, tan tan ay.
Hi, hi.
Welcome to my vlog!
Yeah.
Ako, follower di ay ni nag ako mga follow sa Facebook.
Na gid.
Welcome to my vlog!